Huwag mo banggitin ha.
Ah, game.
Ay, binanggit mo eh.
Wait lang.
Okay, one, two, three, go!
Tao, bagay, Tagalog, English, sa kitchen, sa sala, ginagamit ng tao, gamit sa pagluluto, hindi gamit sa pagluluto, ginagamit ng tao,
Hindi. Oo. Oo. Wala. Hindi, hindi, hindi. Pwede.
Nakikita sa tao,
Hindi.
handa, maganda. <laughs> Gamit, display, display, Ay, wait lang, nasa kwarto, personal na gamit, personal, pang lalaki, pang babae, o pwede, lola, pang lola, <laughs> remedyo,
Oo, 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 oo. Hindi. Oo. Pwede, pwede, pwede. Hindi, hindi.
Si mama na naman.
Christmas light, English, di ba?
Hindi.
Christmas tree, may kinalaman sa Pasko, wala, Valentine's lang yan.
Wala. Wala.
Ref, appliances,
Pwede.
appliances, gadgets, cellphone,
Oo, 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 oo,
cellphone, cellphone, iPhone, iPad, iPhone, cellphone, charger,
Last 1 minute! Last 1 minute!
oo.
500.
51.
Eh.
Hindi ako nananalo ngayon.